Bangus tinapa naman po ang ating gagawin ngayon dito sa Thailand. Napakadalang lang makakita ng bangus at wala din silang tinapa na katulad sa atin, kaya gagawa tayo at ituturo ko sa inyo, napakasimple lang. Pwedeng-pwede nyong gayahin dahil napakamahal ng tinapa ngayon at pwede rin po natin itong gawing pangtinda. Ayan, so nalinis ko na at natanggalan ng tinik pero hindi 100% na boneless dahil hindi tayo expert sa pagdidibone. Ayan, ganyan siya. Gagawa po muna tayo ng brining solution. Asin, toyo. Lusawin lang po natin yung asin. So ito po ay tinansya ko lang yung alat na hindi naman sobrang magiging maalat yung ating isda. Ilalagay na po natin ang isda. So make sure po na nakalubog lahat. Meron po tayong cling wrap at babalutin natin yung ating lagayan o isi-seal natin. Isa pa. Pwede naman sa mga baunan nyo na lang gawin. Mas maganda. Wala kasi akong malaking baunan na magkakasya yung ating bangus. Ayan. So kailangan silyado po siya. At ibabrine po natin ito overnight kung kinaumagahan yung lulutuin. Pero ngayon ay tanghali na, ibabrine ko ito maghapon. Mamayang hapon ko gagawing tinapa. At kailangan po sa refrigerator. So hapon na mga kaumami at okay na po yung ating ibinabad na bangus. Yan. I-drain lang po muna natin at hindi na natin ito kailangang hugasan. Kaya sabi ko po kanina, huwag natin pakaalatan, baka naman hindi na natin makain yung ating tinapa. Yung tamang magkaroon lang siya ng lasa at mabrine. Papausukan na po natin at ito yung ating steamer. At meron tayong inilatag na foil dyan. Lalagyan natin ng bigas, asukal, haluin ko lang. Ito po ay tansya-tansya lang, wala namang saktong sukat. Depende na lang sa dami ng ating isda. At ito po yung mga tsaa na nakukuha ko sa mga hotel. <laughs> Lalagyan din po natin. Haluin din po natin. Hindi ako nakakuha o nakapagdala ng panghalo. Ito po yung magsisilbing pampausok po natin. Ayan, ilatag natin mabuti. Nabuksan ko na po ang apoy. At papahiran po natin ng mantika itong ating steamer. Para hindi dumikit yung ating mga isda. Dalawa po ang aking gagamitin para hindi sila magsiksikan. Maglalagay na tayo ng isda. Dalawa. Kung mapapansin nyo po, medyo umuusok na siya. Kaya hininaan ko muna yung apoy. Masyadong malakas yung pagkabukas ko kanina. Ngayon pa lang ho ay amoy tinapa na. <laughs> Takpan natin. So, papausukan po natin ito ng 40 to 45 minutes. At ginabi na nga ho tayo. Ayan na po ang ating bangus tinapa. Luto na. Ang bango, kaumami. Wow, napakabango. Ito naman po yung nasa ilalim. Papalamigin ko lang po muna yung ating mga bangus tinapa. Kapag lumamig na, ilalagay ko sa mga ziplock para maitago muna. At isa-isahin natin yung ipiprito kapag gusto natin kumain.